Sa totoo lang, yung doktrina na yan ay matagal na eh.
Mm.
Hindi ho bago yan.
Hindi pala bago. Oo.
Oo, aha.
Oo, yung doktrina ng Fugitive Disentitlement Doctrine, matagal na ho yan.
Oo.
Ito bagong desisyon lang ng korte.
Oo.
Siguro nakakahalata ang Supreme Court na sa mga ibang korte, trial courts, paiba-iba ang application. Pero matagal na ho na doktrina yan. Kung ayaw mo magpailalim sa jurisdiction o otoridad ng mga korte sa
Ah, gano'n.
Akusado.
Hukuman.
Pilipinas, hindi ka rin pwedeng humingi ng relief o kaya tulong sa kanila.
Oo.
So, matagal na ho yan. Itong desisyon na ito, isa lang sa mga pinakabagong desisyon. Pero parang siguro to remind the other lower courts na i-implement natin ito ng stricto.
Oo.
Mm.
So ano pong ibig sabihin nun, attorney? Kapag ang isang akusado ay ayaw umuwi, ibig sabihin ay ayaw niyang, dahil ayaw niyang makulong, dahil siguradong pag-uwi niya, ikukulong siya, walang anumang pleadings o anumang apela na pwedeng gawin, natatanggapin ng hukuman, i-entertain ng hukuman mula sa kanyang abogadong nandito.
Na-entertain, i-entertain. Mm.
Ganun nga ho. Ganun ang rule noon at ganun ang rule hanggang ngayon.
Mm.
I-reiterate lang itong pinakabagong desisyon ng Supreme Court. So, they cannot run to the court at the same time, hide from the court kung pagdating naman sa warrant of arrest o yung pananagutan niya sa korte.
Mm. Mm.